Ito ang dahilan kung bakit madalas magkaroon ng kati at dengue fever ang mga anak ko. Napapaligiran ang bahay ko ng maraming puno kaya maraming lamok at insekto. Natatakot ako na ang aking mga anak ay magkaroon ng dengue fever na lubhang mapanganib. Buti na lang at nabili ko itong dalawang in isang mosquito lamp na imported from Japan sa halagang limang daan, apatnapu't siyam na piso bawat isa. Buy one, get one free at free shipping. Ang lampara na ito ay gumagamit ng U V rays at isang high power na exhaust fan upang makaakit at makapatay ng mga lamok. Ang mga lamok ay natural na mamamatay ng hindi nangangailangan ng mga nakakalason na kemikal. Tiyakin ang kaligtasan para sa mga bata at mga buntis na kababaihan. Ang espesyal na tampok ay ang dalawang sa isang disenyo na maaaring magamit bilang isang ilaw sa gabi. Madaling gamitin sa isang button lang, walang kinakailangang pagsisikap. Marangyang disenyo, malakas na resistensya sa epekto, na angkop para sa lahat ng espasyo. Tatlumpung minuto na lang ang natitira para sa mga customer na nag-order ng maaga.